Sa dog lovers dyan, aware ba kayo sa asong gubat o witch dog? Inaayos na ngayon para maging national breed ito. Pero ano ba ang katangian ng asong gubat? Para bigyan ng mukha ang balita, Mobile Journal Yeddha Pascual.
Hindi lang aspin ang asong Pinoy na Pinoy. Dog breed na sa Pilipinas lang makikita. Meron daw talaga. Yan ang Philippine Forest Dog. Asong gubat o witch dog ang tawag sa asong yan na kalimitang nakatira sa kabundukan. Madalas na brindle o reverse brindle ang color pattern nito, o yung parang tiger print ang kulay. Mukhang aspin pero hindi.
When we say aspin, it's a mongrel. Yun yung general term natin. Asong Pinoy, asong kalye. Yun yung translation nun. So, asong kalye, hindi sila, the breeding of that one is unplanned. Whoever is available, whichever dog is available, they will mate.
Indigenous breed din itong maituturing dahil ayon sa ilang pag-aaral, namuhay sila 2 hanggang 4 na libong taon na kasama pa ang mga unang katutubo sa Pilipinas. Karamihan sa mga asong gubat ay makikita sa Cordillera Region, Zambales, Bicol, Aklan, Bohol, Negros at sa Bukidnon. Posible rin daw na na-preserve ang linyada ng asong gubat dahil hindi raw malayo na hindi talaga nakikipag-mate ang mga babaeng Philippine Forest Dog sa hindi nila kalahi.
That may be true with the females kasi apparently it's the females that control the family. Okay? Yung mga males parang support lang. So if that were the case, the males are all free to breed with the aspins.
Kaya posible rin daw na may mangilan-ngilang asong gubat sa syudad, pero maliit ang tsansa at inoobserbahan pa. At hindi gaya ng tipikal na bantay, hindi pa raw gaanong sanay sa maraming tao ang asong gubat.
Iba pa yung temperament nila. Hindi sila kapareho ng ibang aso kasi nga ang kanilang four generations, sanay sila doon sa less populated areas, mga wilderness, tapos lalagay mo sa city. So, hindi pa pwede, no? Kaya hindi pa siya for everybody.
Hindi naman daw ibig sabihin ay wild dog sila. Sadyang hindi lang para sa lahat ng gustong mag-alaga ng aso ang breed na ito.
Pag nasabi mong domesticated, they can live with people. Now, the asong gubat appears to be somewhere in the middle. Kasi very loving siya doon sa kanyang original family eh. Pero doon lang. Pagka sa strangers na, hindi na pwede.
Sa ngayon, patuloy na nilalakad ng Philippine Canine Club Incorporated sa Federation Cynologique International ang Philippine Forest Dog para maging opisyal na national breed ng bansa kahit na aabuti ng 20 years bago ito maaprubahan. Inaayos na rin ang breed standard o template ng asong gubat para mas madali ang classification ng mga physical traits nito. May mga breeders na rin na nakatutok sa asong gubat para di lang maalagaan, kundi mas mapaganda pa ang breed.
We hope That the public will be very cooperative, di ba? And will be very patient kasi it's not an easy matter to get a breed recognized.
Mobile Journal Yeddha Pascual po, hatid ang mukha ng balita.
Gusto mo bang lagi kang updated sa mga balita? Aba, ay simple lang. Mag-subscribe ka na dito sa One PH. I-click mo lang ang subscribe button at notification bell para hindi ka nahuhuli sa mga balitang dapat mong malaman.